Tingnan nyo naman ang ating si Yuna guys, oh, sumasayaw yan kapag kakantahan ng Lola Seni niya. Kahit walang tugtog, basta kantahan lang ng Lola Seni niya. Ayan, sumasayaw. Tingnan nyo naman, may pagkembot-kembot pa. Talagang tuwang-tuwa kami sa batang to kapag yan ay sasayaw. Tingnan nyo naman ang style.
Dati
Dati hindi ganyan yan sumayaw. Tingnan nyo naman may nalalaman pang pakembot-kembot.
kami
Kami nga pala guys ay tatambay muna dito kay Lola Seni. Mamaya ay manunod kami sa basketball court kasi laro ng kanyang kuya.
ayan
Ayan nga pala guys, si Yuna ay kagigising lang. Tingnan nyo, hyper na hyper agad kasi kompleto ang tulog. Basta nga pala kompleto guys ang tulog ni Yuna. Naku, asahan mo, napaka-hyper nan. Ayan, sinubuan nga pala ng kanyang ate Nini ng chicken.
So
So ayun nga pala guys, uh, umuwi na pala kami para bihisan ko si Yuna kasi pupunta kaming basketball court. Niyaya na pala kami ng kanyang ate Bambi.
eh
Kasi nga naman maglalakad nga pala kami kasi wala ang papa ni Yuna, wala kami sasakyan. At ayan na nga, pinaglakad na namin si Yuna.
at
Tingnan nyo naman at saan to pupunta, may pagpunta pa talaga sa tindahan.
pagkat
Tapos nga pala pumunta ni Yuna sa tindahan, ayan, may pagsakay pa talaga sa tricycle. Ganyan yung batang yan kapag nakakakita ng tricycle, hindi pwedeng hindi yan sasakay.
ayan
Ayan na nga, inakay na siya ng kanyang ate Tali.
at
Dahil napagod nga pala si Yuna, ayan, kinarga ko na siya. At habang kami naglalakad, ayan, may pabidyo muna kami ni Yuna. So ayun, ito nga pala ang aming mga kasama.
tamang
Tamang-tama nga pala ang aming paglalakad kasi hindi naman mainit. At nung nakarating na nga pala kami sa basketball court, ayan, hindi pa pala simula. At kami naghahanap na nga pala ng aming mauupuan.
kaya kami
Kami lumipat sa kabila kasi meron pa doon pwesto.
at
At nung nakaupo na nga sila ate, ito naman si Yuna, tingnan nyo, mangungulit na naman to dito. Ay sadyang hindi talaga ako makapanood ng ayos gawa ng batang to.
ay ay
Talaga napakakulit talaga is ni Yuna. Hindi hindi talaga to mapapakali sa isang pwesto. At tingnan nyo naman, may pagsayaw pa talaga tong batang to. At ito na nga guys, nagsimula na nga pala ang basketball kaya naman umupo na kami ni Yuna. Dito nga pala kami napapwesto kay la Ate Maha niya. Napakaganda nga pala ng simula ng laro nila kuya. Ayan, tingnan nyo, shoot agad. Sadyang napakasarap talaga manood ng basketball. Talagang tilian yung mga nanonood kapag nakakashoot ang kanilang pambato.
at.
At itong aming baby Yuna talaga nakikisigaw rin.